Shoulder.
Frozen shoulder?
Dati ito, nagkaroon.
Mm.
Hindi, ah, mga <clears throat> eight months na.
Mm.
Napahilot ko sa ano, sa may Luneta.
Mm.
Binatak nilang gano'n, parang kala ko mapatatanggal yung kamay ko eh. Doon gumaling, pero naitataas ko, masakit pa rin.
Mm. Okay.
Ngayon lumipat dito sa kabila, mas matindi.
Tingnan ko nga. Okay. Medyo konting tight lang. Ay, ito mas matindi.
No, dyan, dyan lumipat to eh.
Oh. Mostly to sa diabetic eh.
Oo, oh, diabetic ko.
Pagka diabetic ka, ninety percent talaga ng diabetic dumadaan dito eh. Kasi mismong doktor, inabot din yan eh. Kaya siya rin ang nag...
Tapos yung paa ko, yung parang neuropathy, nangangapal siya.
Pag diabetic kasi tayo tayo, yung blood circulation natin, delay.
Oo, delay.
Kaya pagka umi umupo ka ng ganyan, naipit yung ganto mo. Naku, manhid na kagad yan. Para bang, yung, yung sinasabi mo nangangapal.
Mm.
Kasi nga mas maano eh, mas, mas malapot ang dugo natin, mas delay siya. Mas mahihirapan siya mag-circulate kagad. Ang yung ginagawa dyan, pagka sa paa, elevate nyo. Pag nakahiga kayo, iangat nyo ng konti.
Yung gano'n na.
Kumbaga, pagka, eh, ano, kahit pa paano lagyan nyo ng unan.
Oo. May time pa nga na parang mainit yung talampakan.
Hindi na kasi umaahon. Eh, iba na yan, hindi na umaahon.
Ah, ganun.
Ano bang level ng ano nyo? Diabetic nyo? Pre-diabetic ba kayo o level? Anong grade kayo?
Hindi ko na ano kung anong ano eh.
Ilan ang gaano kataas yung dugo nyo ngayon? Ano yung B P nyo madalas?
B P ko normal.
Normal yung B P nyo.
Oo, yung itong huling B P ko, yung sugar ko tumataas minsan, bumababa.
Sugar nyo? five hundred? four hundred?
Ay, hindi. Nasa one fifty, one ten, ganyan.
Normal yun.
Tapos, ang nung nagka-diabetes ako, umabot siya ng two hundred lang, two thirty.
O yun. Pagka ano.
Pero matagal na.
Hindi, ngayon wala pang check-up. Pero nasabi, yan kasi,
Nagpa-C B C ako nung Saturday, kaya lang Saturday din yung result eh.
yan kasi, katulad niya sa'yo, pakat na pakat.
Mm.
Ito, masakit ang treatment nito, pero unti-unti na natin. Gaya ng ginawa sa'yo, di ba dun bumuti rin? In treatment niya, masakit, pero konting ano lang naman yun, konting segundo. Basta. Ito, hindi pa ito mapiperfect maangat, pero yung sakit, yun, mababawasan. Pwede nyo nang ihiga yan. Naihiga mo ba to?
Oh.
Hindi.
Ay, yung
Oh. Yan, mahihiga mo na yan mamaya.
saka yung higang lapat, hindi, hindi ko kaya.
Hindi mo kaya.
Masakit din yung buto dyan sa ano.
Sige. Relax lang.
Ito, baliktarin natin to.
Hindi pa balikan.
Dapa ka, sir. Mamaya na yan. Medyo pakat na pakat eh. Yan yung tinatawag na severe.
Sakto niyo doon. Ay, yung ganyan, no?
Severe frozen.
Baba po kayo konti.
Baba kayo konti. Okay, relax lang. So, sabi mo, Roy, dito na sila kumuha ng pagka, nung ano ah, pambiling ulam sa bahay. Nagkakalituhan eh.
Ilan ba?
Kaya nga eh.
Okay, massage mo to si tatay. Steroids.
Nasa ko lang ano.
Nag-steroid na ako.
Ni-steroids ka na. O, gano'n naman ang treatment dyan eh.
Pero ate ko yung
Wala rin.
Yun na nga eh. Di ba?
Kamay po sa dibdib, dalawa.
Tuturukan. Pak, pagturok. Naramdam mo, ganun pa rin.
Wala.
Eh kaso, yung binayad mo, nandun na yun. May turok na yung gamot eh. Relax lang. Okay, inhale. Exhale. Yan lang muna.
Ah, pag knee replacement, parang lagyan ng bakal.
Oo, depende sa'yo kung ano, depende, depende, depende kasi yun kung ano yung i-replace.
Gano'n. Sisipain ko na sisipain.
Easy mo lang. Ah! Ganun mo lang. Ah! Yan. Kailangan mo lang magtiis. Gaganon yan, no? Sisingaw. Ngong, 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 ngong.
Ba yun?
Daing na kare-kare daw.
Laing na kare-kare.
Sumingaw yung ano niya. Parang yung kirot. Mga ilang segundo naman.
Pati, pati dito niyan, no, kasi lumalakad.
Dito.
Mm-hmm.
Minsan dito masakit, saka dito. Para siya lumalakad.
Eh, hindi, syempre, yung mga nerve niyan, connected yan.
Sarap niya, no? Puro karne, no?
Connected yan.
Tapos yung kabila, may time, hindi ako nakakatulog sa ano.
Laki na nga ako ng pinayat niya eh.
Kung kailan pa naman magpapahinga, doon sasakit siya.
Kikirot, no? Sa diabetic, huwag na kayong umasa na ano. Pag inabot kayo ng diabetic na pama, kahit gaano kayo kalaki, kaya kayong papayatin no, ng todo kahit di kayo nag-i-exercise.
Mm.
Kasi lalaglag talaga yung katawan mo ron eh. May kaka, may kaka, kaibigan ako, bata pa. thirty ano pa. Ang taba nun. Hindi naman ganyan kataba. Medyo mas manipis yan. Pero ngayon, ganito na sa akin, mas manipis pa sa akin ng konti. Bata pa eh, lahi-lahi nila eh. Nasa pamilya nila talagang diabetic. Malalaman mo diabetic kasi umaabot ng four hundred.
Heredit.
Bata pa, umaabot yung five hundred yung sugar.
Edit na yan.
four
Ay, iba pala.
Yung akala niya kung doon siya
hundred fifty.
Oo, eh, mataas masyado yun.
pumasok eh.
Taas na, ano?
Sa camel.
Hmm?
Bata pa yun ha. Tinamaan siya nun, twenty-nine.
Pogo.
Oo.
Eh halos kasi lahat ng angkan nila nauubos sa ganun.
Oo, lahi na kasi.
Hereditary.
Talaga pagka nasalin sa'yo yung dugo na yun. Kahit hindi, kahit healthy living ka rin talaga, kung talagang may lahi kayo. Huwag mo lang labanan para hindi gaano masakit. Okay.
Bawas na. <laughs> Konting ngiwi na lang.
Konting, oh. Higa mo muna ng patagilid dyan. Oh, higa mo ng patihaya. Tignan mo. Oh.
Candy Crush.
Ano?
Yun oh.
Nawala.
Nawala, di ba? Oh.
Hindi, may dito may konti pa.
Susunod niya. Gaganunin mo lang. Upo ka. Upo ka. Ganito ang exercise mo kasi yan, hindi pwedeng isa lang ano yan, isang bitaw, mararupture yan eh.
Patis na.
Nag, nagpakata na kasi lahat yan eh. Ganun, ganun mo, lakasan mo.
Oo.
Di ba nung...
Nag-aano ako ganyan, ganyan na tap
Chili.
Hindi, ganito.
tapos ano, ibinabaras ko pa 'to, eh.
Ha?
Ganito. Oo, tama yun. Ganito.
Nilalakad ko sa pader tapos 'pag nakahawak ko saka ako uupong gano'n ng pabaras.
Correct. Ayun pala eh. Oo, ganun, ganun lang.
Dun gumaling 'tong isa siguro, eh
Sili rin yun.
Kailangan kasi hindi nyo bibibihin. Di ba napapanood nyo naman sa akin yan? O, hindi nyo bibibihin.
Mm, eh Komo mahina yung kaliwa ko.
Ito. O yan, malayo nang inabot ito. Oh. Perfect na nga to kanina. Medyo ma matigas pa eh. Ayan oh, ayos na. Itong isa talaga, mawawala, gaya ng sinasabi ko, mawawala lang yung sakit.
Ito. Yung hindi gumaganon siya.
Hmm. Susunod niya, maabot mo na yan. Kailangan lang, tiisin mo yung ano, yung treatment.
Pati yung yung pagpasok ko malamig, sumakit 'to ko.
Hmm. Nung malamig.
Itong buto na ayun nawala na.
Ano, wala na pala eh. Okay, huwag lang magbabasa today ha. Yun lang, exercise lang. Nakita mo yung treatment sa'yo, binigla niya. Ouch! Pero katagalan, ganun din, di ba kanina? Aray! Oh, pero nung pagtapos, segundo lang ano, kailangan yung tiisin nyo lang, ganunin nyo. Yan, pag, para mag-round, mag-round round yung head humerus.
Okey lang yung binabaras mo para ka humahatak dito, eh.
Haplusin mo muna ng pau.
Oo.
Pag nahaplos mo na ng pau yan, lalambot na yung mga muscle-muscle. Hindi na yan mabiglang mahahatak. Kasi kailangan din yan, imamassage din.
Nasa kaya cellphone ko.
Okay? Sige, thank you.